Eto na, pinagpapala na si Nadine Samonte. Tapos na yung lungkot, eto naman siya sa happiness. 7 months na po ang mabilis na lumipas simula nung makaranas ng bad experience si Nadine Samonte sa GMA Gala kung saan 1 year siya nag-prepare pero nahirap, pahiya siya. Pan siyang pumasok and dun siya napaupo sa dulo. So now, ay, eto na, pinagpapala na si Nadine. Tapos na yung lungkot, eto naman siya sa happiness. Ayan, tunghayan po natin ang bahagi ng long post ni Nadine. Sabi niya, "The secret is out. Turning 37 tomorrow and I feel so blessed. Grabe blessing this year. First, thank you Lord. Alam niya kung ano ang nasa puso ko and isang pangarap ang matutupad sa mismong birthday ko. Tomorrow, I'll be walking here sa Milan for a Filipino designer and I'll be the finale. Can you imagine? Grabe, as in grabe, nakakaiyak. Sobrang gandang opportunity and not only that, March 9, I'll be in Paris to walk again and finale again. Oh my gosh. So I'll see you there. Best birthday gift ever. I might not be lucky sa ibang bagay, pero I'm so lucky to have this opportunity and to have my family supporting me all the way. Thank you, love, at Arboy Chua sa pagsama sa akin and pag-support sa journey ko na to. Yes, didiretso na ang pagpapapayat. Kailangan, <laughs> hehe. Baka anytime this year, it might happen again. Salamat sa lahat ng bumabati and salamat sa lahat ng babati. Love to all. Ayan. And part pa rin ng caption doon sa post niya is, "This is it. Hello Milan and hello soon Paris. Abangan ang mga pictures and videos." And nagflex nga siya na naka black swimsuit siya.
Perla. Hello, hello, everybody. Okay, where is it?
Fashion Week.
So, andito ako sa street ngayon ng Milan. This is the Duomo Tower. Duomo Cathedral pala. There, at my back. So, natapos na namin mag-shoot. Nag-shoot kami. Sobrang aga. Hi, Rachel! Aga namin nag-shoot kanina sa mga streets ng Milan and all, sobrang ganda ng mga pictorials namin. Grabe. As in, very, very organic. Hi, Christopher! You rock! <laughs> So, tapos na kami mag-shoot. Sobrang lamig. Kaya yan ang outfit ko today.
Salamat po sa panonood at huwag po kalilimutang mag-subscribe.